Jude Bacalso, pinanindigan ang kanyang panig sa gitna ng misgendering issue. "Ginawa ko lang ang tama." Hindi nagpatinag ang Cebu-based lifestyle writer at dating TV personality na si Jude Bacalso sa kontrobersyal na isyung kinasangkutan niya noong Hulyo 2024, kaugnay ng umano'y misgendering na naranasan niya sa isang restaurant sa Ayala Center, Cebu. Sa kabila ng kaliwa't kanang batikos celebrities, nanindigan si Jude na ginawa lamang niya ang tama. Si Jude, na kilalang travel at food writer, ay miyembro ng LGBTQIA community. Ang kontrobersya ay nagsimula nang akusahan siya ng isang waiter ng Ulli's Streets Asia restaurant na pinatayo siya sa harapan ni Jude matapos siyang tawaging "Sir" ng tatlong beses. Nangyari ang insidente noong Hulyo 22, 2024, at mula noon ay nag-viral ang issue na umabot pa sa pagsasampa ng limang reklamo laban kay Jude ng nasabing waiter sa Cebu Prosecutor's Office noong Agosto 28, 2024. Sa kabila ng mga reklamo at batikos, tahimik si Jude sa social media at hindi agad nagsalita. Subalit, nitong Huwebes, Setyembre 19, muling nagsalita si Jude sa isang forum bilang main speaker, kung saan tinalakay ang isyung tamang media reporting sa LGBTQIA community, particular na ang misgendering. Jude Bacalso, "I had a valid complaint." Sa kanyang pagharap bilang speaker sa MAMSER, Improving Media Reporting on Gender Forum sa Marcelo D. Fernan Press Center sa Cebu. Anam. Nanindigan ni Jude na siya ay biktima ng misgendering ng tatlong beses ng waiter. "I had a valid complaint. I was misgendered not once but three times," mariing sabi ni Jude sa kanyang talumpati na naipost ng CDN via Facebook. Ayon kay Jude, sa tuwing siya'y misgendered, palagi niyang sinasagot ng may humor ang mga ganitong sitwasyon. Pero binigyang diin din niya ang kahalagahan ng inclusivity, lalo na kapag nagtatrabaho sa public-facing industry. Dagdag pa niya, hindi siya naglabas ng mga negatibong post online tungkol sa insidente, subalit ang mga post laban sa kanya ay nagmula umano sa mga peking account. Aniya, matapos humupa ang issue sa social media, nagpalit pa ng pangalan ang FB poster para ipagpatuloy ang pambabatikos sa kanya. Pagtanggol ni Jude sa sarili, isa sa mga isyung pinag-usapan online ay ang larawan ni Jude na nakaupo habang ang waiter ay nakatayo sa kanyang harapan, na nagdulot ng impresyon na pinapahiya niya ang empleyado ng restaurant. Nilinaw ni Jude na hindi totoo ang akusasyon at na present sa kanilang pag-uusap ang supervisor at isa pang babaeng waitress. "Hindi ko siya pinatayo sa harapan ko," diin ni Jude, na ipinapaliwanag ang kanyang panig sa kumalat na larawan. Idinagdag niya na ang pag-upo niya sa kanyang mesa habang nakatayo ang waiter ay bahagi lamang ng kanilang normal na pag-usap. Sa kabila ng mga pahayag ni Jude, wala pa siyang binibitawang komento hinggil sa mga reklamong isinampa laban sa kanya.
Ngunit malinaw na pinaninindigan niya na ginawa lamang niya ang nararapat sa sitwasyon. Ang mga reklamo laban kay Jude, inihain ng legal counsel ng 24-year-old na waiter, si Attorney Ron Ivan Gingoyon, ang limang reklamo laban kay Jude. Kabilang dito ang unjust vexation, grave scandal, grave coercion, grave threats at slight illegal detention. Bukod pa rito, may isinumiteng labor complaint ang panig ng waiter laban sa restaurant matapos sa silang magkasundo ang pamunuan ng restaurant na aalis na lamang siya. Ayon sa abogado ng waiter, hindi sila inabot ni Jude o ng kanyang kampo matapos isampa ang mga reklamo. Samantala, nag-deactivate na rin ang social media ang waiter dahil sa matinding emotional trauma na idinulot ng kontrobersya. Patuloy na tahimik sa social media. Kahit na patuloy na umusok ang kontrobersiya, nanatiling tahimik si Jude sa social media. Sa kabila ng mga atake at panawagan ng ilan para sa kanyang pagbibigay linaw, piniling umiwas ni Jude sa social media na posibleng paraan para protektahan ang kanyang privacy at mental health. Bagamat hindi pa tiyak ang magiging takbo ng legal na proseso, malinaw na handa si Jude na ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang tanong ngayon ay kung paano matatapos ang usapin at kung magkakaroon ba ng kasunduan sa pagitan ng dalawang panig. Pagpapatuloy ng debate sa misgendering. Ang kaso ni Jude ay nagpalalim ng diskusyon tungkol sa tamang pakikitungo sa mga miyembro ng LGBTQIA community, lalo na sa mga sitwasyong may kinalaman sa gender identity. Ang issue ng misgendering ay hindi lamang simpleng pagkakamali sa pagtawag ng tamang pronouns, kundi isa itong mahalagang bahagi ng respeto at inclusivity sa lipunan.
Ngayon, mga tools.
Tawagin natin silang The Carpenters.
The Carpenters.